Hello, Japan!
Hello, Japan! Arigatou gozaimashita! Magluto tayo ngayon ng paa ng manok. At eto nga ang aking lulutuin for today's video. Ayan. So, ngayon, nandito tayo sa Philippines. At magluluto tayo ng paa ng manok at agad na nga natin painitin ang kawali at lagyan ng mantika! Sawadika! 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 At pagtapos yan, nilagay na natin ang sibuyas at bawang. Ayan, ipagsabay na natin para hindi sila maghiwalay. At eto na nga, igisa natin ang isa hanggang sa mag-golden brown na parang itlog na mahal na hari. At eto na, mag-golden brown na siya na parang itlog na kulubot. Pero pagkagula na hindi naman kulubot. Charis. At eto na, ilagay na natin ang paa ng manok. Eto na siya. Ayan. At eto na nga ang paa ng manok. Ayan, haluin lang natin ang haluin hanggang magpak yung paa ng manok na yan. Ayan. Hanggang sa maluto. O, ayan. Haluin lang natin ang haluin hanggang tayo pakyuhan ng paa ng manok na hindi naman kasarapan. At eto na nga, haluin natin ang haluin hanggang sa mahilo siya. At hindi niya na alam kung anong ginagawa. Charis. At eto na nga, ilagay na natin ang mga pampalasa na hindi na mamalasahan para sa mga walang panlasa na buray. Ayan, halu-haluin lang natin tong ating chicken feet.
知らぬ同士が肩寄せて心も
At eto na nga atin na tong takluban hanggang sa lumambot na mas malambot pa sa baklang nagluluto. Ayan guys. At eto na, buksan na natin. Ayan, tignan natin ang chicken feet kung gaano kasarap. At eto na nga, sobrang init at ako'y napaso. Ah, ang sakit. Yung hindi kanya mahal. Ayan, eto na ang ating chicken feet for today's video. Ayan, nakakatakam. At eto na nga, haluin ang haluin ang haluin na magsama-sama ang mga pampalasa.
同士が肩寄せて心も木枯らし吹いている。知らぬ同士が肩寄せて心も木枯らし吹いている。
At eto na nga ang ating adobong manok. Ayan, napakasarap. Thank you for watching, guys. God bless. Mama, mama. Sayonara.
知らぬ同士が
At hanggang dito na lang. Bye, bye, bye.
心。